We are here in St. Peter Metropolitan Cathedral in Tuguegarao City. At katapos lang po ang banal na misa nitong oras po ng alas 5 at natapos po ng isang oras. At lang pagkatapos nito ay mayroon pang isang misa, the last mass schedule, alas 6 po ng gabi. Ayan. Sa dami pong taong nagsimba, talagang siksikan ang sa loob sa cathedral o sa simbahan. Yan po kaming dalawa. Yan, oh. <laughs> So mayroon po ang last mass ngayon, alas 6 po ng gabi dito sa Cathedral po ng Tuguegarao City. At kung nakita po natin at napansin niyo po sa aking likod, yan po ang convent ng mga kaparian. At ito naman po ang kanilang cathedral na kung saan nandito po tayo sa kalagitnaan ng kanilang playground. Playground na ito. O sa isang ground na kung saan ay katapos lang po natin, nakalabas mula po sa daming tao ho dito na nagsisimba ngayong gabi at ngayong linggo. So happy Sunday sa lahat and God bless you all.
Mr. and Dalmacio de Guzman and family, Mr. and Mrs. Narciso Melan and family,
Na napakaluma talaga ang cathedral dito, no? At dito naman po sa North Luzon, marami pong mga magaganda at ancient na mga simbahan.
Include in your prayers the special intention.